Ito yung kalabaw na ano. Wow, ang pugi. Duwa ko, aray ah, bilat.
Ang ganda.
<laughs> Oscar! Ayos ah. Una. Ano na? Gwapo di Oscar yo.
Di ako nang papya tayo ikaw.
Hmm, tara na. Ah, tara na.
Hmm. Nung nami, gadi mo kamera sa una eh. <laughs>
Huwag kang nagluloko. Kasi masama yan sa loob.
Bay, ikaw!
Ay,
Ano?
Para!
Bagong tanim.
Palupara! Palupara!
Ang ganda ng ano namin dito.
Run!
Yung ano gani?
Tanim?
Wow!
Lupa?
Nananggit. Wow, ang ganda ng lupa namin. Na, tignan nyo. Oh!
Wala, wala kami.
Gibidyo mo na! Alam mo na?
<laughs> Ambot. Yan, sobrang ganda. Wow!
Sobrang ganda.
Ang ganda-ganda ng lupain namin.
Ano? Ano yan?
Wow!
Mm, mm, mm.
Mm, mm, oh, dun kahali ng trabaho.
Karabaw.
May kalabaw.
Kalabaw.
Mag-Ilonggo danay kami subong mag <laughs>
<laughs> Tatagalog ka pala, di ka nagsasabi. Tatagalog ka pala.
Lahi ba mag-Ilonggo kami danay subong. <laughs> Wow! Oh! Yan, ang ganda talaga. Ang ganda talaga ng lupain namin, oh. <laughs> Ay, Ilonggo gani.
Sa ila pala ano, picture sa ila lang, sa iya lang para
<laughs> Nan. Kanami sa amon nga lagyan.
puro may tae.
Kasi yung lalagyan namin eh, parang daan.